Ito yung ulam na talagang hindi mo pagsasawaan lalo na pag narito ka sa isla. Bangus na sinigang sa bayabas na merong santol at syempre merong saluyot. Hi everyone! Ayan, pupunta nga pala ako sa tindahan para nga maghanap ng bayabas dahil magsisigang nga tayo ng bangus. Matagal-tagal na rin naman akong hindi nakakapagluto nito at shoutout nga pala sa mga kumpare ko na maglalakad ng isda. Wala kaming nabiling bayabas sa tindahan kaya naman nagpunta nga kami sa bahay ni Ate EG at hindi nga kami nabigo. Sobrang dami nga ng bunga ng bayabas nila. Napaakyat nga ako kasi ang baba naman. Ngayon, eto, hindi naman tayo tatagal at si partner na nga yung nagpatuloy. Ikaw na nga rin ang mamimili kung gusto mo ng pangkain, manibalang o hinog na. Pero mas maganda nga pag magsisigang ka ng bayabas ay yung medyo malambot na. Kahit nga napakaraming bunga, kaganitong karami lang yung kinuha ko, eh nakakahiya naman sa may-ari. At thank you nga pala sa'yo, Ate Presi, ayaw niyang pabayaran yung bayabas. Ngayon naman ay pupunta tayo dito kay Nanay Lulis at manghihingi nga ako ng dahon ng saluyot. Sobrang hilig ko nga sa dahon na to eh kasi napakasarap naman talaga lalo sa sardinas, gayon. Ito nga ay malagkit kapag na-overcook kaya wag niyong i-overcook. Pauwi na nga kami at hindi na naman pinabayaran sa akin ni Nanay Lulis yun nga dahon. Kaya eto, maglilinis naman tayo ng isda. Ang ganda nga ng panghinain na gagamitin ko at ito nga yung nabili ko kay Papsi Rish. Aba, sobrang talas at hindi persadong maigi ang iyong kamay. Ayan at lilinisin naman natin tong in-slice nating bangus. Sobrang sariwa mga mi, grabe, napakasarap talaga niyang sabawan at eto nga pala yung bayabas. Nalalagyan natin ng isang pirasong santol at lalo nga itong sasarap gayon. Yung malalambot na bayabas, tinatanggal ko na lamang yung buto. Nasa inyo rin yan kung gusto nyo isama ang buto o hindi. At ayan, binalatan ko na nga itong isang piraso ng santol na Bangkok. O kaya naman napakatamis nga nito pero medyo maasim naman yung balat. Pero kahit isang piraso yung santol natin, makakalasa na rin yan. Yung bayabas at santol, need natin pakuluan dahil kukunin natin yung katas niyan. Pero habang pinakukuluan natin yan, ay gagayatin ko na nga rin itong patola na ating ilalagay. O di ba pagka naman hindi pa sumarap itong ating sinigang sa bayabas ay ewan ko na lang. Ito nga palang patola ay napitas ko doon sa aking taniman, hindi ko na nga lang nabidyohan. Sobrang laki na talaga ng pakinabang ko sa mga tanim ko. Ganun lang naman ang buhay, pag ikay may tinanim, may aanihin, gayon. Malambot na nga itong bayabas kaya naman hahanguin na nga natin at ilalagay natin sa isang lagayan. Pagkatapos ilalagay ko na nga rin itong ating kamatis. Grabe, sobrang talas talaga ng kutsilyo na nabili ko ay talaga naman. Ayan at muli nating naibalik yung bayabas pagkatapos nating durug-durugin. Inilagay yung isda at syempre lalagyan natin ito ng siling panigang. Titimplahan natin to ng asin, vetsin at asukal. Takpan natin at hayaan natin magkukulo hanggang sa maluto yung isda, gayon. Syempre iwan muna natin at balikan natin ng mga 5 minutes at eto na, malambot na yung ating isda. Grabe na pagkakabango at eto inilagay na nga natin itong patola.
Syempre, nung naluto na yung patola, inilagay na natin itong saluyot. O, sino ba sa inyo ang kumakain ng saluyot? Kumain kayo nito at maganda daw ang benepisyo nito sa katawan. Yung iba ayaw kumain nito kasi malagkit daw. Ganito ang gawin nyo. Pagkalagay nyo, bumilang kayo ng hanggang 10 at luto na yon. Huwag nyong patatagalin sa kulo, gayon. Hayan at luto na itong ating sinigang na bangus sa bayabas with santol. Kaya naman ito, kainan na. Before meal, nagte-take nga pala ako nitong herbal juice ng Laxante. Ayan, kung nakikita nyo, si partner lang yung kumakain. Grabe, ang sarap pala ng lasa ng cucumber lemon at talaga namang mapapa-straight ang inom ninyo, gayon. Ay, ano pang inaantay? I-check out na yan.